Make interventions in response to the coronavirus pandemic, businesses are rapidly adjusting to the changing needs and
Ma! Ma, may tao!
Pabili pong yelo.
Ilan?
Dalawa!
Pagbentahan mo na yan.
Sorry, sorry. Puntahan ko.
Ito din po na-evolve o nagsimula yung explorer. Sino explorer natin?
Si Dora.
Ay, Diyos ko po.
Alan Calvo. Alan Calvo.
Okay, sino yung nag-aalin Kalbo? Sino yung nag-aalin Kalbo? Gusto mong tanggalin kita sa section na to? Hindi pa tayo nagsisimula kung ano-ano nang ginagawa mo, ha? Sinabi ko na dati pa, di ba, respeto. Sino yon?
Si ano po yan, si Justin Carl Arcana po yan.
Old, ma'am. Yung talent ko, ma'am, kaya kong tumugtog ng piano, ma'am.
Talaga ba? Oo.
Ma'am, kaso ma'am, ano lang, ma'am, yung mga basic lang. Katulad ng happy birthday ka naman.
Ah, okay na yun. Ang mahalaga, may talent ka. O, baka naman gusto mo kami.
Ma'am.
Oh, ayan, yan, yan, yan. Hindi ko na sinabi, ah. Siya na naging ano. Di ba?
Ito, ma'am. Papag tayo. Nakikita niyo po, ma'am. Happy birthday. Ready na kayo, ma'am?
Grabe, di ko alam kung maiiyak ka eh. Ah, sige, go.
Ano po ang ibig sabihin ng WWW?
Worldwide.
Worldwide.
Wowowin.
Wowowin. Sino yon?
Anyone who can pray for the class this morning? Biglang magsasarahan ng camera, no? Mag-mute agad ng mic.
Di ma'am, meron ng volunteer.
Godspeed. Ayan. Go, Godspeed.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa blessings na binibigay niyo sa amin araw-araw. Nawa po ay gabayan niyo kami palagi at naway tulungan niyo po kami matuto sa mga klase namin darating ngayong maghapon.